Oh, naiyak na si ate. Hindi nga. Kala mo nagjo-joke ako sa sampung libo. Sa'yo yan. <laughs> Ang akala ni ate. <laughs> Joke-joke ko lang yung bigay sa kanya. Oh, ayan tuloy naiyak. Bigay ko yan sa'yo. Totoo, hindi ako nagjo-joke. <laughs>
Sasabihin ko sana ma'am kahit yung bigas na lang.
Hindi ah, hindi seryoso.
Akala ko ma'am joke lang.
Kasi, kasi di ba sabi ko sa'yo, <laughs> dahil mabait ka rin.
Kaya ma'am,
So ayan, bigay ko yan sa'yo. Ha?
seryoso pala, ma'am.
Oo nga.
Thank you, ma'am. Thank you po talaga, ma'am.
<laughs> Hindi, hindi, hindi yan joke. Ano ka ba? Ha? Seryoso yan.
Thank you po. Thank you po sa alsaban niyo, ma'am.
Oo.
Sabi sa inyo.
<laughs> So, thank you ko na dito kay Jho Walk in Tours P H. <laughs> Sa kanya yan. So, ayan no. Umiyak si ate. Akala niya nagjo-joke ako sa bigay ko sa kanya. So, galing po yan kay Jho Walk in Tours P H.
Thank you so much talaga, ma'am.
<laughs> Ano mo yan kaya ate? Nahahawa ako sa'yo. <laughs> So, ayan. Oh. Huwag ka na umiyak. <laughs>
Lalapitan natin si ate at titingnan natin kung sa halagang twenty pesos ba ay pagbibigyan niya tayo or pagbibilhan niya tayo ng Lobo sa halagang twenty pesos lang.
Ate,
Yes, ma'am. Balot, ma'am.
pwede ano, makabili ng Lobo. Kaya lang twenty lang pera ko eh.
Pero,
Birthday kasi ng anak ko. Pwede ba?
ano, pwede naman. Ano, birthday naman ng baby mo.
Pwede naman. Oo nga eh, birthday kasi wala na eh.
<laughs>
Yun lang talaga yung pera ko ngayon eh.
Pwede naman, ma'am. Saan ma'am?
Okay lang. Hindi ka naman malulugi niyan, te.
Panlalaki po.
twenty lang yung
Ano, ma'am? Lugi naman. Pero okay lang, ma'am, kasi kahit paano, ma'am.
bait ni ate. <laughs> Payag kang bibigay mo sa akin twenty na lang.
Birthday naman ng baby mo, ma'am.
Hmm.
Ipa-birthday ko na rin.
<laughs> Okay lang yan sa'yo, te. Kahit malugi ka.
Yes, ma'am. <laughs> Okay lang. Bawi na lang po sa ibang benta. Kaysa naman bibili ng Lobo.
Ano yan, te? Ah, yan palang babenta mo. Tapos parang binarat pa kita.
Ano, ma'am?
<laughs>
Kahit pa paano, ma'am, meron naman, ma'am. Mga ano ba? <laughs> Pero hindi pa rin, ma'am, sapat. Okay na lang. Para, ano, opo.
Okay lang sa'yo?
Kasi maaga pa naman, ma'am.
Ah, sige, te, ito, oh.
Eh. Bawiin ko na lang po sa
Maga. <laughs> Eto, te, oh. Pabili ako, te, ha.
Yung alin pa, ma'am.
Ito na lang, te.
Sige, ma'am.
Oo, lalaki.
Happy birthday sa baby mo, ma'am.
Birthday kasi ng... Ala, yun na. Thank you, te, ah. Ayan. Yan si ate, oh. Thank you, te. Sige, te.
Sige, ma'am.
So, ito po yung Lobo na nabili natin kay ate na twenty pesos lang. Ah, buti pumayag siya tapos pinagbili niya sa atin yung Lobo ng twenty pesos lang. So, ayun po si ate. Ang bait ni ate. Sinabihan ko kasi siya na birthday ng anak ko. Ah, twenty pesos lang yung pera ko. Mukhang kanina pa siya dyan. So, lapitan po natin siya. Tatanungin natin.
Kung bakit hindi siya nagdalawang isip na ibenta sa atin yung Lobo ng twenty pesos lang.
Ate, pwede kita interviewin?
<laughs> Vlogger ka, ma'am?
<laughs> Oo. <laughs> So sige te, halika, upo tayo. <laughs> Bakit ano, bakit pumayag ka na eh, ibenta mo sa akin yung lobo mo ng twenty pesos?
Ma'am, kasi yung ano, eh, naaawa ko sa'yo ma'am kasi magbi-birthday din yung baby mo. Yung baby ko kasi ma'am, magbi-birthday din kasi ma'am.
<laughs> Ah, magbe-birthday din.
Oo, eh, ano kasi siya ma'am, mag-a-abroad na kasi ako.
Oh.
Eh, hindi ko na aabutan yung birthday niya.
Hala, si ate umiyak na. So bali ano ate, hindi ka ba hala?
Hindi ko po
<laughs> Oo, napaiyak natin si ate. So bali ate ano, hindi ka ba nalugi sa kasi magkano po ba yung puhunan mo diyan sa mga lobo mo?
Ano ma'am ano ma'am, twenty-seven po talaga yung puhunan namin 'pag kinukuha namin siya. Eh, pagka ano ma'am, medyo yung may kaya.
Oh, so paano yan? Ibinenta <laughs>
Hindi ma'am, bawi binabawi ko na lang sa tip ma'am kasi minsan po 'pag may may kaya po na customer, binibigyan na lang po kami ng tip, binibigyan po ako ng tip.
Mm. Ah, bini
Kaya kahit papaano ma'am, 'pag may mga gano'ng ano ma'am, minsan ma'am badyaw ma'am, binibigyan ko lang 'yan ma'am. O yung mga batang badyaw binibigyan ko lang.
Binibigyan Tingnan mo ama naiyak na tuloy si ate oh.
Kasi ma'am, naalala ko kasi yung baby ko ma'am, magbi-birthday kasi siya ma'am.
<laughs> Oo, magbe-birthday na. Kailan birthday ng anak mo?
Sa ano ma'am, November one. Eh
Gaya ng sinabi mo kanina, mag-a-abroad ka.
Oh, process na kasi ako, tapos na po ako mag-TESDA, antay na lang po antay na lang po kontrata. Eh, sabi po sa'kin ng agency wala na daw pong one month, makakaalis na ako.
Oo, mm.
Hindi ko na po siya maaabutan mag
So ano te, ano nga po ulit ang pangalan mo?
Laika ma'am.
Laika, ilang taon ka na te?
twenty-six lang ma'am.
Bakit ano, ah, ito yung naisip mo na kumbaga itinda?
Hanap buhay ma'am.
Kasi kanina nakita kita sobrang init na andun ka nakatayo tapos nakaupo ka rin dito parang <chuckles> problemado tapos nagbibilang ka pa nga nung Diyos ko magkano lang yung kita, benta mo.
Opo. Yun po talaga ma'am, tiis tiis po talaga benta ko ma'am, kasi wala pa akong masyadong benta ngayon ma'am, eh, pero ano ma'am, almusal hindi pa nga.
Wala pa. Kumain ka na ba niyan te?
<chuckles> Sa ano na lang ma'am, 'pag, ah, 'pag ganito pong ano kami din tumal, minsan po isang beses na lang kami kumakain sa maghapon, sa gabi na lang po.
Diyos ko, anong oras na? So Ay. So ibig sabihin ba ganito yung pagtitinda mo, minsan hindi ka na kumakain?
Opo ma'am, sa gabi na lang ma'am.
Sa gabi na hindi ka ba nakakaramdam ng gutom niyan te, ulcer?
Opo. Nakakaramdam ma'am. Ano ma'am, dito 'pag nakakahingi na lang kami humihingi na lang po ako ng tubig sa ma
Buti nagbibigay sila.
Sa maano naman, makaintindi naman sila.
So paano pala yan te, ah, iniiwanan mo yung anak mo sa bahay ten months pa lang?
Opo ma'am. Ang yung hipag ko po nag-aalaga tsaka yung biyenan ko.
Mm, yung
Eh, kam kami lang po ng asawa ko yung nagtatrabaho ma'am, eh.
Halimbawa sa isang araw two hundred yung nabebentahan mo. Sa pagdating sa bahay di pagkain pa, gatas ng anak mo, kakasya ba yung two hundred na yun?
Kulang po talaga ma'am, kaya nga po minsan kami ma'am, opo ta's
Ilan ba kayo sa bahay? Siyam. So sa siyam na yun, sino yung mga may katulong naman kayong mag-asawa?
ano po, dalawa lang po talaga kami naghahanap buhay ma'am, tatrabaho. Ito po, nagtitinda rin po siya ng ganito ma'am, kaya kung wala po akong tinda, wala din po siya sigurado.
Oo.
<chuckles> Kasi magkasama lang po kami ng hinangukan
Wala.
Eh, di paano yun nagsiya-siyam kayo kung dalawang daan lang yung kita mo, kita niyong mag-asawa?
Ayun ma'am, mangungutang kami sa tindahan ma'am, kaya naisipan ko rin mag-abroad ma'am, eh, kasi mga mu
Paano na? Eh, di paano yung mga anak mo ate, ang be-baby pa
Ini tinatatak ko na lang sa isip ko ma'am, babawi na lang ako 'pag nakabalik ako.
'Pag nakabalik ka.
Babawi na lang ako sa kanila.
So, abroad na lang talaga yung naisipan mong gawin?
Opo ma'am, kahit kasi kahit papaano dun ma'am, buo mo maiuwi yung maipapadala yung sahod mo sa pamilya mo.
Mm.
Yun na lang ma'am, tapos bawi na lang ako ma'am pagka naka ano 'pag 'pag nakauwi na lang ako ma'am, babawi na lang ako sa kanila.
Bale ate, kasi sabi mo kanina dalawa kayo ni asawa mo na nagbebenta nito. So, bakit halimbawa ikaw, ito yung naisip mo lang din na ibenta tapos yung asawa mo ganito din yung naisip na ibenta na lang yung Lobo, bakit?
Oo. Ano ma'am, eh
Hindi ba pwedeng mag-apply na lang siya ng or ikaw ng trabaho?
Siya kasi ako ma'am, yun nga ma'am, mag-a-abroad po ako. Siya po kasi ma'am, ano may sakit po kasi siya ma'am.
Sa?
Diabetic siya ma'am.
Eh, di paano yu pwede ba yun na naglalakad siya, naglalako siya ng ganito?
Hindi hindi naman siya yung severe yung malala na ma'am, 'di naman na siya 'di man siya gano'n ma'am, pero ano po kasi siya, eh, nanlalabo na yung mata niya, kaya ano tapos Thir magte-thirty Kaya namin ma'am, kasi nandito na po kami sa bentang buhay namin.
Ilang taon na ba asawa mo? Ah, magte-thirty. Oo. So, bale yun na lang din talaga naisip niya kaysa sabagay kaysa wala, nasa bahay lang din, mas okey na rin 'to.
Opo, ma'am. Opo, kasi 'to ano ma'am siya, eh, diabetic siya ma'am, ang ano niya ma'am, sintomas niya ma'am, nanlalabo na talaga yung mata niya.
Eh, di paano yun ate, ah, halimbawa naglalako siya niyan?
Ilang beses na siya ma'am, na muntik-muntik na po masagasaan ma'am. Tinatanggap na lang po niya yung mura ng mga driver sa kanya.
Sa kanya.
Ilang beses na ma'am, opo, na muntik na siyang masagasaan kasi tumatawid po siya.
Hindi mo ba naisip te na, "Ay sige magbebenta tayo nitong dalawa pero magkasama tayo."
Hindi ma'am, eh, kasi ang habol po kasi namin ma'am yung yung kita po ibang
Yung kita talaga 'no, kasi kung magkasama kayo parang mag-aagawan kayo ng tinda.
Kaya ano, naghahanap siya ng ibang puwestuhan, ewan ko lang po kung nandun siya sa may Jollibee kasi ito po kasi dito ako sa din po kami sa
Kaya lang paano yun, wala ba siyang halimbawa iinom may iniinom siyang gamot para
Eh, ma'am, eh, yung pagkain nga namin ma'am sa araw-araw ma'am talagang hirap pa kami, eh, kaya hindi pa po talaga namin masingit yung ano, yung paggamot niya.
Sabagay.
Yun din po ang dahilan ko ma'am, isa po po sa dahilan ko kasi para mapatignan ko po siya.
Ah, kumbaga talagang ayaw mo nalang maghanap ng dito na trabaho gusto mo naiisip mo nalang talaga yung pag-a-abroad kasi
Opo. Oh, ma'am kasi magkano lang naman din po sahod dito ma'am.
Oo.
Sa ano, kung minimum wage earner ka lang ma'am, kulang na kulang pa rin po talaga pang pam pambuhay ng pamilya lalo po sa'min tatlo anak namin tapos meron pa po kaming apat
Abroad na lang talaga. May sakit pa si parang Diyos ko parang nakakatakot yun kasi halimbawa naglalakad siya baka mamaya bigla na lang siyang mabangga.
Opo ma'am, ilang beses na po talaga ma'am, muntik na muntik na siya. Sa Tagaytay, dito sa ano, Ilang beses na po nahahagip na po talaga siya.
Oh.
Po siyempre siya po ang pagagalitan din ng ano, minumura siya minsan ng ano.
Oo. Eh, sa, siya lang makakaintindi kasi yung mga dumadaan di naman alam.
Eh, hindi na opo, hindi naman po nila alam, hindi naman alam na meron siyang sakit.
Oo. Kaya yan na lang talaga naisip mo, mag-abroad ka na lang kasi katulad niya yung asawa mo. Dahil natutuwa din ako kay ate dun sa Lobo na twenty pesos lang yung, ah, bili ko sa kanya ng Lobo, tapos agad-agad na po niya ibinigay sa akin ng twenty pesos. So sana ate, ah, tuloy mo lang yung ganyan na may lalapit sa'yo na. <laughs> Kasi di siya nagdalawang isip eh. Yung sabi ko na birthday nung anak ko, tapos kung pwede twenty pesos lang yung bili ko ng Lobo niya. Halimbawa merong lumapit.
Gano'n naman kami ma'am, ganyan po talaga kami, pati yung asawa ko ganyan po 'yan sila.
Oo.
Nag-aano po, may lumalapit.
Alam mo yung isipin mo na hirap ka na nga, yung tipong, ah, dito, nag-aantay ka ng customer na may bumili sa Lobo mo, tapos yun may bumili, babaratin ka. <laughs> Twen-, twenty pesos lang yung bili, ibinigay agad ni ate, okay lang sa kanya. Hindi siya nagdalawang isip na malulugi siya sa Lobo na yun na twenty pesos. O, diba? <laughs> Binigay niya agad. So, dahil mabait si ate, ito ate, ay bibigay ako sa'yo.
<laughs>
<laughs> Tapos isa pa, wala pa din siyang kain.
Wala pa talaga.
So, ito ate, kumain ka na. <laughs> Akin na yung kamay mo, te.
<laughs>
<laughs> Bibigyan kita, ha? Tapos, pagkatapos, uwi ka na. Uwi ka na para yung anak mo makasama mo na rin. Tapos, daanan mo na rin yung asawa mo, ate, kasi Diyos ko, katulad niyan, baka mamaya ay sakit pa pala.
Oo, ma'am.
So, ito, te. Isa. Dua. Tatlo. Apat. Lima.
Ito ma'am.
Oh, <laughs> totoo yun. Ano? Kasi, hindi ka kasi nagdalawang isip sa akin. Tapos kanina, nakita talaga kita, naawa ko sa'yo. Sabi ko si ate, ang init. Tapos isa pa, andyan ka, problemado ka, nagbibilang ka ng bente-bente ba yun? Kaya nagpark talaga ako dito para tingnan kita doon sa loob ng sasakyan. Ha?
Ay, thank you ma'am.
Hala, <laughs> hindi kasi mabait ka.
Kasi kayo talaga.
Kumbaga, sabi ko sa'yo, yung Lobo, bente lang, tapos birthday nung anak ko, agad pumayag ka, hindi ka nagdalawang isip.
Thank you, ma'am.
So, bali, yan, um, bigay yan sa'yo ni, ano, bigay yan sa'yo ni Jho Walk in Tours. Ha? Bigay yan sa'yo para makauwi ka na rin, makakain ka na rin. So, ano masasabi mo kay Jho Walk in Tours?
Thank you, ma'am. Unang-una ma'am, kay Lord po talaga ma'am. Pangalawa ma'am sa inyo na kayo po yung ginamit ni Lord ma'am. Kasi ma'am po talaga problemado talaga ako ma'am, problemado po talaga ako.
Laking tulong na yun. Ha?
Kasi ngayon magkano pa lang po benta ko, hindi ko po alam kung makapag-uwi kami ng pera. Kaya yun po yung siguro yung nakita niyo po ako nagbibilang.
Oo.
Thank you ma'am sa binigay niyo ma'am. Kayo po yung ginamit ni Lord.
<laughs> Si ate. Hala, naiyak na. <laughs> Si ate, oh. Hindi kasi ang bait mo rin ate. Imaginein mo yung Lobo, twenty pesos lang.
Katulad niyan, pwede ka nang mauwi ng umaga kasi kung ngayon, anong oras na te?
Opo, ma'am. Opo, minsan nakakauwi kami, ma'am, gabing-gabi na talaga, ma'am. Ako, ma'am, na namimiss ako sobra, inaantay po ko niyan hanggang alas onse ng gabi gising po siya.
Gabing-gabi lo. So sige, ganito na lang para makapagpahinga kayo ni kuya ng ilang araw, dadagdagan natin yan.
<laughs> Thank you, ma'am.
<laughs> Dagdagan natin yan ate ha.
Ma'am, thank you talaga, ma'am.
So ito. So una, binigyan kita ng limang libo. So dagdagan natin yan. Gawin na lang natin ng sampung libo para uwi ka na ha. So one, two, <laughs> three, four, five.
Thank you, ma'am.
So ayan, sampung libo na yan. Umuwi ka na ha. <laughs> Anong oras na. Tapos yung mga anak mo, isama mo na, ay ano mo na lang din ha.
Thank you so much, ma'am. Thank you po.
So ano masasabi mo ate kay Jho Walk in Tour P H?
Maraming maraming salamat po sa ano po, Jho Walk in Tours Philippines po, kahit papa ah, P H po, para kahit papaano po, malaking bagay po talaga 'to sa amin.
P H, oo. Oo.
Ano problema yung pin yung pinoproblema ko pong kita, kikitain ko po sana yung pinoproblema ko, binigay niya po sa akin doble, triple pa po, mahigit pa po sa triple.
Yan yung bigay niya sa'yo. Oo.
Maraming maraming salamat po talaga.
<laughs> So ayan si ate, oh, naiyak na si ate. <laughs>
Ma'am, eh, first time kasi ma'am, first time sa akin first time sa akin 'tong ganito ma'am, eh.
Ha?
Hindi ko po hindi ko po alam na gano'n po.
Na?
Yung ano ko lang naman po, yung mapasaya ko rin po yung <laughs> anak niyo kasi naalala ko nga po yung anak ko na magbi-birthday.
Oo. H?
Maraming salamat po sa ano po, Jho ano ma'am?
Jho, Jho Walk in Tour P H.
Jho Walk-in.
So ayan ate, masaya ka na ha.
Opo ma'am, sobrang saya ma'am.
Kasi kanina talaga ang lungkot mo, parang <laughs> sabi ko stress ka talaga.
Problemado ako ma'am.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa Jho Walk in P ay Walk in Tours ma'am.
Jho, Jho Walk in Tour P H.
Opo ma'am, kayo po yung ginamit ni Lord ma'am para ano po, kahit papaano po, ano po, ma ano po yung pinoproblema ko po ngayong araw na 'to.
Oo. So katulad nga sinabi mo kanina rin, ah, ang mahal na ng bigas ngayon.
Sobra ma'am.
So ngayon ate, kung bibigyan pa kita ng bigas, isang sako.
Ma'am, <laughs> sobra sob
Pa ikaw nga, hindi ka nagdalawang isip sa akin na pagbigyan ako sa Lobo, twenty pesos lang pera ko eh.
Opo ma'am.
Binigay mo agad. So, <laughs> ako, so baga, yan yung palit ko sa'yo.
Hmm.
So, bigyan pa kita ng, ah, isang sakong bigas kasi kanina nabanggit niya na yung bigas, namomroblema sila pag wala siyang ben, ah, kita or benta, yun.
Wala po kaming
Yung bigas, lalo na yung bigas daw ngayon, nagmahal na.
Opo ma'am.
So ngayon, ito, ah, nabigyan na natin si ate ng ten thousand. Ah, bigyan pa natin siya nitong isang sakong bigas.
Thank you ma'am.
So ngayon, para umuwi na si ate, bigyan pa natin siya ng isang sako.
Thank you ma'am. Maraming salamat po bukod po sa pera na binigay niyo, binigyan niyo pa po ako ng bigas. Ang laking bagay po sa'min, ma'am.
<laughs> Si ate, <laughs> naiiyak.
Ang laking bagay.
<laughs> Hindi ate, ano, kapalit lang niya ng kabaitan mo tapos hindi ka nagdalawang isip sa akin na pumayag ka agad nung sa Lobo na twenty pesos na sinabihan kita na birthday ng anak ko, kung pwede twenty lang.
Po sa amin talaga to.
So, pumayag ka.
Ma'am. Ma'am, para ano ma'am, kapalit po ng binigay niyo sa akin, ma'am, papamigay ko na lang po yung mga lobo na to, ma'am.
Ah, so ayan, nangako si ate.
Mga alaga ko lang.
<laughs> Ah, dahil daw, so eto nakakatuwa si ate.
Maliit na bagay lang, ma'am, sa tinulong niyo sa akin, ma'am.
So eto, ah, nabigyan ko kasi siya ng ten thousand tapos bigas. So eto, para daw kapalit ng naitulong ko, eto daw ng mga lobong natitira niya, ipapamigay na lang daw niya sa mga bata.
Papamigay ko na lang po sa mga bata, ma'am. Para ano, kapalit po ng kasiyahan ko, kasiyahan din po ng mga bata.
Kumbaga, kapalit na rin. So sige, yan na lang. So bali, kada na lang pumasok dito, ibigay mo na lang.
Opo, ma'am, papamigay ko po. Para
Ipapamigay na na lang to sa kada makita niya ditong bata, ibibigay na lang niya.
mm.
Oh, naiyak na si ate. Hindi nga. Kala mo nagjo-joke ako sa sampung libo. Sa'yo yan. <laughs> Ang akala ni ate. <laughs> Joke-joke ko lang yung bigay sa kanya. Yan tuloy naiyak. Bigay ko yan sa'yo. Totoo. Hindi ako nagjo-joke. <laughs>
Sasabihin ko sana ako kahit yung bigas na lang.
Hindi ah.
Akala ko ma'am, joke lang.
Hindi. Seryoso. Kasi, kasi di ba sabi ko sa'yo, <laughs> dahil mabait ka rin.
Kaya ma'am,
So, ayan. Bigay ko yan sa'yo. Ha?
seryoso pala, ma'am.
Oo nga.
Thank you, ma'am. Thank you po talaga, ma'am.
<laughs> Hindi, hindi. Hindi yan joke. Ano ka ba? Ha? Seryoso yan.
Thank you po. Thank you po sa asawa niyo, ma'am.
Oo. Oh.
Para sa inyo.
<laughs> So, thank you ko na dito kay Jho Walk in Tours P H. <laughs> Sa kanya yan. So, ayan no. Umiyak si ate. Akala niya nagjo-joke ako sa bigay ko sa kanya. So, galing po yan kay Jho Walk in Tours P H.
Thank you so much talaga, ma'am.
<laughs> Ano mo yan kay ate? Nahahawa ako sa'yo. <laughs> So, ayan no. Huwag ka na umiyak. <laughs> So, ayan si ate. Nangako niya kanina na magbibigay siya ng lobo.
So ayan, naubos na ni ate yung balloons niya. Pinamigay na rin niya yung mga balloons na ano, so ayan, uuwi na siya. <laughs>